Hello, hello mga guys! For ang video natin ay nagtipon-tipon na naman ang mga Qatars. Alam na des kung bakit nagtitipon-tipon yan. Ayan mga labski, panoorin nyo ang aking kasama, muntik na mahuli ng kanyang amo, sumasayaw-sayaw. Pero wala naman problema kung mahuli siya. Alaga kasi niya yan, kaya nasa lola kami, kaya masaya kami pagka magkikita kami tuwing Sabado, Sabado ah, ganon. Ang sabi nga ng iba, masama daw ang ugali ng ibang lahi. Pero ako hindi ko naman naramdaman ang masama ang kanyang ugali. Sobrang bait kaya yan, kaya malapit na yan siya back home sa India. Kaya yung iba dyan, naghanap siya ng pagkain kasi napapagod daw siya sa kakaupo tuwing Sabado. So yan, sabi niya sa akin, mag-video daw ako. Tapos sabi niya, ako'y sasaya para remembrance. Kaya ganyan ang, ang aming ginagawa. Umupo lang, nagkantay ng kung ano ang iutos ng amo sa amin. Charot!